Gar, magkano yung malabon? Meron ba ba?
Ayan, meron, meron pa dyan, madami pa yan.
Malabon ba to?
forty-five lang, forty-five. forty-five lang yan.
Ay, oh, sarap to ah.
Siyempre.
Ito, isa, isa, isa.
Mabisa yan, mabisa yan.
Isa.
O, sige. Siyempre, panulak.
Ano pa ba, Gar?
Ito.
Ano binandin eh?
Marami dyan, may mga panulak tayo dyan. Sito ata yan.
Dito.
O, ayan.
Okay, isa, Gar.
O, sige. sixteen lang yan.
sixteen lang.
Oo.
Eh, yung malabon.
Free na yan dahil sumweldo tayo sa F B guys. May free kayong ano, malabon. Dito lang sa shop ko yan guys ha. Lahat ng bibili guys. Ayan o, free na yan o. sixteen pesos lang o. sixteen pesos, may sito ka na at saka malabon. Sa Ayan talaga naman.
Busog-lusog.
Sa first ten customer na bibili sa atin today guys, meron siyang free malabon. So kaya pupunta kayo dito or magagawi kayo sa gawin ng pwesto na to sa Vicencio Road guys, sa San Roque, San Isidro, Purok siyete. At meron tayong free malabon sa first ten customer guys na pupunta. Maraming salamat guys. Eto guys, ano to? Share your blessing lang kumbaga. Meron na kasi tayong sinweldo na one five. So nakuha na natin yung one K, na i-withdraw na natin. Syempre, pangako ko sa inyo na may ipapamigay tayong blessing. Ayan. Pag nakuha na natin yung sweldo.
Sulit.
Kada may kada ka cash out tayo guys, galing sa F B.
sixteen lang oh.
Meron tayo yung pamimigay na ano, freebies.
sixteen pesos lang oh. May malabon ka lang masarap oh. Quality.
Ayan guys ha. Eh baka may mga maghanap kinabukasan. Hanggang ngayon lang yan, sampung piraso lang. Sa ten customer lang natin. Kapag marami na tayong sinusweldo guys, syempre, di marami na rin tayo mapapa, ano, mapapamigay. So yun, maraming salamat guys. Sana patuloy-tuloy itong pagsweldo natin para marami din tayong mapamigay at ma-share na blessing sa kapwa natin. Yon, maraming maraming salamat guys. See you! Bye! Ano?